I love you, Bulacan. I love Bulacan Bikers three sixty.
Ah, may konting trail pala dito. Libre lang gamit ng yan.
Libre lang po yan.
Trail, oo.
Pwede po yan. Ako may-ari nito kuya.
Ah. Ha?
Ako may-ari nito.
Ikaw may-ari. Ayun ah.
Ayun na!
Naka-record ka ah.
Hindi, joke lang. Si Kuya Louie po, the owner of S B Bikers Cafe.
Ah.
Yun!
Ah, first time ko lang dito eh, kaya nga wala nakita.
Tuwing Sabado po, li- Sabado Linggo po, may ano dyan, tindahan.
Ah, Sabado Linggo lang. Bukas.
Oo po, wala pa pag ano eh.
Tapos may mga palaro din po dito.
Pag, pag Monday to Friday po, pinapasarado ko muna para di masyado malaking benta namin.
Kaya nga eh.
Uy, aray!
Post ko kayo sa ano ko ah.
Ay, yun na! Okay lang. Hello, kuya! Na naka-video ba yan?
Oo.
No, naka-record pala.
Naka-record ngayon yan, kuya?
Legit, no, ang gara kuya. Wait lang. P- pwede pa-cut? Papakita ni Kuya Louie.
Ah, taga saan kayo?
Ano po? Yung buhangin.
Saan yun?
Apo, kay Bombo, pinakamalaki sa kanila.
Santa Maria po.
Ah, Santa Maria. Hindi ko alam. <laughs> Malayo pala.
Malayo sa kanila, kuya.
Ako baliwag lang ako eh.
Ay, malayo pa pala. Malayo ka, kuya.
Mas malayo ba?
Opo. Madadaanan nyo.
Santa Maria?
Madadaanan nyo lang po kami pa uwi.
Sa Santa Maria, Bulacan ba o ano?
Oo, oh, Santa Maria Bulacan. Dito, sa para pasikat ako.
Bustos at San Rafael lang nadaanan ko eh.
Ito si Kuya, naka-video, magpapasikat na ako.
Ah, dito sa kabila.
Ah.
Ah, sa bypass po kayo dumaan?
Hindi, hindi ako dumaan sa bypass. Sa ano ako dumaan?
Sa ano?
Sa...
Balagtas?
Anong barangay yun? Basta pa D R T.
San Rafael. Ay, sa ano, tukod na to.
Ah. Ah, ba, tukod, tukod. Ba Banamban ba yun?
Banaban.
Banaban.
Tara, Brett, Majo!
Mm.
Tara, magpa-practice kayo. Isa pa lang pagod na.
Kaya ako may camera eh. Payat lang ako eh.
Tara, laps na na tayo, John Ray!
Dulas? Ba't? Eh, ba't? Naka-video na eh!
Tingin nga.
Ay, baka may alin daw kayo. Ano size?
Ano size?
Nakalagay sa picture. <laughs> Ikaw. Lai.
three sixty yan!
Laki.
Kailangan ba ng tools?
Ay, may ano ka? Alin ka? Meron daw si Kuya.
Kuya daw.
Oh.
Yan ang pangalan po ng page niyo.
Bulacan Bike Ride three sixty. Mahaba, no?
Tara, Majo, ikot!
Hindi pa, bago pa lang yun eh.
Papalakas mo na ako.
December ko pa lang ginawa yun. Luma na?
Saan ka galing na?
May sticker ka, kuya?
Ala pa, bago pa lang.
Bago pa therapy.
Chicken talaga eh. Louie talaga eh.
Yeah.
Macho kasi tumitingin eh. Sabi ko huwag titingin eh.
O yan, di na ako titingin.
Bulacan Bike Ride three sixty.
O, di kami titingin, sige. O, sige.
Post ko na lang yung video kung gusto nyo.
Nahiya kasi yung ano eh, big guy eh. Ayan yung si Big Mike.
Mula doon sa umangkin ng lupa.
Erwin!
Yari ka!
Erwin!
Nasaan yung mga ng lupa?
Nangangkin ka ng lupa ni Kelugi.
Kay Kelo eh.
Ah, kaya ko yung gawin yun.
Nakatapya.
Sige.
Sige mga boy, sige mga boy, sige mga boy. Ten,
Ayan na! Ayan na! Wow!
Ow!
Kaya si Erwin!
Kasi dun eh.
Kayo muna, pag na-jump niyo yung short jump.
Wala! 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 Wala!
Malapit ka na mamatay.
Isipin mo, Bert! Yung dating video mo, yung nagja-jump ka!
Hindi nakaready yan.
Masyadong mababa. Uy!
Okay na, okay na, pre, okay na.
Thank you very much po.
Welcome.
Try ko nga to.
Sabi ko ganun lang pala.
Ganun pala yan pag harap na.
Ay, sige, Louie, oh.
Bert! Sige, Bert! Matanda gago.
Hindi ko maangat. Isa pa, isa pa. Angkin yung ano, lupa mo.
Yan, ito. Sige, sige.
Ay, kailan
Uy, kaya ko na.
Naka-vlog.
Naka-vlog pa oh.
Naka-vlog pa yung namin lupa mo kay Louie.
Anong pangalan ba sa Facebook pinakal?
Recorded ko pagka kailangan ng uh, pruweba.
Buhatin mo.
Ay, try kayo. Tulong! Tulong!
Ano, ano, gogo, di ko kaya yun.
Kuya, black yan.
Doon ako mag-same lang.
Report nyo sa barangay yan, Daddy Irwin.
Si John Erwin Pogi, napaka-pogi, di na mapigilan.
We are scared.
Try, try.
Sabi kasi, hindi mabilis.
Try natin.
Uy, baba. Baba. Hindi pala kaya. <laughs>
Ay, mahirap talaga ang buhay. Ganyan tayo.
Mababa yung ano ko. Sa pedal.
Alam na, ganyan talaga ang buhay ko. Mahirap, mahirap talaga.
Mahirap ilundag to eh.
Bibilisan ko pa. Ay, talaga ko yan. Mahirap talaga yan.
Mabigat eh.
Hindi masyadong board eh. Stop tayo kaya.
<laughs> Mahabang maganda to. <laughs>
Yo, giant yan.
Wala naman ginawa pangit na bike. Wala naman ginawa pangit na bike.
Frame lang nga yan. Pinapalitan din ng pyesa.
Wala naman ginawa pangit na bike eh. Gano'n mo. Gaya mo na lang.
Ano yung nagagawa ko eh?
Mabilis ka na. Pag ganyan mo, parang ganun mo na lang. Una mo harap mo, sabay mo yung likod.
Ako na pag yung likod na yan, oh.
Oo, oh, hindi mo na alam. Ganyan lang lagi likod mo eh.
At ang harap, tapos sunod likod.
Yo! Pang yung likod mo yun,
Ang ganda!
Yes! Speed! Speed! Oh, diba?
Talda!
Oh, smooth. Kailangan pala yung babae, ha? Tataas yung likod, kala ko flow lang.
Kulang!
Uy, gago!
Talda!
Kaya na!
Right.
Kaya kaya mo i-jump eh.
Di matanda, konti lang. Ito lang oh.
Anong page siya? Bulacan din. Bulacan Bike Ride three sixty. Let's go. I love you, Bulacan. I love Bulacan Bikers three sixty. Yun, ito. Ito kaya.
Ah.
Like that.
Thank you, thank you. Wow.
Papaluto kayo? Wala na.
Ako.
Ano? Pag-uwi natin.